Hi guys, dahil magcha-Chinese New Year na dito, ipakikita ko sa inyo, napakalaki. Ayan. White rabbit, di ba? Sobrang laki. Ga ano, ga, kam, ano, kamao ko siya. Gapalad ba? So dito kami ngayon sa ano, bumibili ng manok kasi nagpapaluto tong kasama ko ng arroz caldo. Ito, chicken. Full chicken. Tapos, pinagluluto, pinagluluto ko siya bukas ng karyoka. Uy, luto ka karyoka bukas, ha?
Bakit ako? Bakit walang trabaho?
<laughs> Sige na, para may iba naman yung panlasa, uy. Ikaw yung karyoka, ako ang lugaw. O, parehas tayo may silbi. Diba? <laughs> Hindi.